Yo. Dito sa may Bayugo, Alaala, Rizal. Bali, papakita ko sa inyo yung bahay ng lola ko. Tara, pupunta ako ngayon doon. Tara, samahan niyo ako. Ayun o. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Pero maliwanag pa naman. Bayugo, Purok three. Pasok dito. O taragis, may aso agad. Sige, nakabidyo ka. Hi guys. Uy. Naihatid kasi ko sa kapatid ko kaya uh, punta ako dito. Ito oras na ba? Time check. Uy, hindi yung aso. eight twenty-seven. Kaya Teddy boy. Parada muna tayo dito. Ah. J J! Parang kapatid ko yun. So, ito yung bahay ng lola ko. Lolo. Ah, sige yan.
Ayun.
Saan?
Asan yung gamot?
Anong gamot? Ay, yung sa ano? Nandito sa loob. Oh! Ano si Lola?
Ano? Na.
Halika dito. Ano?
Tawag sana ako.
Ba't ka tatawag?
Wala, nalaman. Nalaman na matanda na ako.
Na?
Nalaman.
Yung buti.
E di sa yung jersey mo.
Hindi, Papa Jersey na lang.
Ito yung ulam. Ito yung sa ano nyo, an-an nyo.
Ito, something.
Mukha.
Effective ba to?
Bigyan mo kay Lola to. Ah, si Lola?
Tulog na.
Tulog na. Sige, wag mo nagising.
Para sa...
Ulam nyo bukas.
Alin to?
Kay Lola yan. Kay Lola daw yan.
Lasa niya.
Ha?
Lasa niya.
Sino lasing?
Ikaw.
Kago, pagod ako. Layo-layo yung pinanggalingan ko. Galing pa ako kala mama eh. Ah, lasing daw. Ano ba lasing? Ang dilim na po.
Hindi pa nga nakakukuha bola pa yun.
Ano papa mo?
Ulol.
Ha?
Umiyak ka kanina, sinaraduan nila. Pinatay ko ilaw.
Ha?
Hotdog. Oh, lakas na.
Lo.
Lakas ng tama.
Eh dito si Papa ng C R. Tapon ko dun.
Ba, pisi, pisi, pisa, pisa.
Ito, lagay mo to sa ano, sa rep.
Ah, ah. Susuntukin na kita, Bin, eh.
Tapos ito, kumain na ba kayo?
Lahat na pinapakialaman mo eh.
Pa, paano ito nilalagay?
Eh, may bulak yan. Tapos ilagay mong Eskinol.
Siguro iampas ko sa ulo. Ano?
Ah, manggaling ako mag-ikot to.
Ano nangyari sa mukha nyo?
Galing ako mag-ikot to.
Pambaon ko bukas, wala akong pambaon.
Kaya saan siya? May pera ako wala.
Ayun, oh, baon nyo bukas oh.
Ano?
Ayan, baboy yan. Takot baboy.
Eh, kaya.
Huy.
Wow! Prito to.
Hindi, ano yan? Adobo.
Adobo. Oo. Kaya Dad.
Ano yan, be?
Kainin. Kaya Dad.
Ah, lagay mo na sa rep.
Kaya ito to. Oh, kainin ko na to.
Oh, galing ah! Ah. Oh.
Gulong. Gulong na.
Sige, lalakasin ko to hindi.
Hindi ka naman pumapasok.
Ewan ko. Eh, walang pasok.
Oh. Tag singkwenta kayo.
Tangi.
Ah. Alis na ako. Alis na ako. Hmm, nabigay. Ito na ang karimari-marim na daan. Katakot yung daan dito eh. Uh, nakikita nyo lang. Nakikita nyo ba? Saan nakikita nyo? Mga alas diyes siguro, alas onse dadaan ka dito. Wala ka na makikita sa sasakyan. Ikaw na lang. Ikaw na lang mag-isa. Ayun o. Ang lamig, ang lakas ng hangin. Hmm, dilim oh. Wala nang poste dito. Meron pa pala. May isa-isa. Oh. Mabuti na lang may mga nagpapatrol na polis. Aray, aray. Napuwing ako. Ayan. Kaya safe pa din.
Hmm, pulis yan. May pulis din sa likod ko. Nga, may pulis din sa likod ko. Ayo, ambulansya pala yan. Ah, ay, gago. Problema lang dito, madaan lubak. Kaya dat dahan-dahan lang din kayo. Bale, ito naman, pauwi naman ako sa bahay ng misis ko. Sa Sipsipin.